Magmalasakit o sumunod sa patakaran, paano ba? Isang cafeteria worker sa Idaho Middle School ay pinalaya sa trabaho matapos magbigay ng libreng lunch sa isang twelve years old na batang babae. Sinabi ng bata na wala daw siyang pera kaya naawa sa kanya ang babae, pero sa Irving Middle School, walang libre-libre. Kaya ayan, bilang Christmas gift, pinalayas ng eskwela si Dalene Bowden kahit na sinabi niya na siya ang magbabayad sa pagkain na naghahalagang eighty pesos lamang. Nakatanggap ng liham si Bowden mula sa Department of Human Resources ng eskwela na nagsasabi na siya ay isang magnanakaw at siya daw ay nangungurakot ng pera sa kantin. Inamin ni Bowden na lumabag siya sa patakaran ngunit di daw karapat-dapat na palayasin siya. May kasaysayan si Bowden sa paglabag sa patakaran dahil sa pagmamalasakit sa estudyante. Isa doon ay sa pagbigay niya sa isang estudyante ng isang libreng biskwit. Sinabi niya sa Idaho State Journal na ayon sa eskwela, kapag lumagpas ng five hundred pesos ang utang ng estudyante, kailangan daw ikumpiska ang pagkain nila at itapon ito. Sinabi ng eskwela na may malasakit naman daw sila at nagsisiguro na ang mga gipit na estudyante ay nakakakain. Ngunit iba ang nangyayari sa loob kapag hindi na sila pinagsusurian ng press. Meron ng online petition para makabalik sa trabaho si Bowden. Mga kabayan, ano ba solusyon dito? Paano ba balansehin ang pagmamalasakit sa pagsunod sa patakaran?